Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer.
Magandang araw, Malacañang Press Corps. Para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, hindi sapat ang business as usual. Nais niyang maisagawa ng agaran ang mga programa para sa taong bayan. He wants to hit the targets on time. Hindi lamang sa legacy projects, kundi pati sa mga maliliit at pang-araw-araw na issue na nakakaapekto sa mas nakakarami. Mabilis at epektibong aksyon ang utos ng Pangulo sa pamunuan ng mga departamento at ahensya. At kapag hindi nakadeliver, they will all be out. Kapag hindi gumanap sa tungkulin, tatanggalin. Iyan ang mensahe ni Pangulong Marcos Junior
You said that the entire government is on probation.
Yes.
So warning yan. Parang pagbibigay warning na hindi ka pwedeng, sabi nyo nga, business as usual.
Mm. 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 In the military, kapag sinasabi, oh, ito yung gagawin mo. Pag hindi mo, sabi, ano nangyari? Hindi ko nagawa kasi ganyan. Out. You're relieved. Next. And that's what we should do.
Mm.
We have to be very, very strict. Look, kahit kaibigan kita, mahal kita at lahat, pero hindi mo nagagawa yung trabaho eh. Eh, hindi naman, hindi naman ito tungkol sa pagkakaibigan o pagka, ah, pagmamahal natin sa isa't isa, kung hindi para sa serbisyo, para sa tao.